So, magandang tanghali po, magandang tanghali. Adjor, adjor. So, muli po, ngayong hapon, huhulihin po natin yung mga numerong may posibilidad na lumabas. So, muli po sa Pampanga. So, tama nga si Raymond Beninsig. 9. 9 po yung diskarte ngayong araw. At naglabas po siya ng degla na nakapattern po every 4 days. Ito po, 21. 20, 21, 22. Pasok sa 22. Dami kasi natin degla eh. Wait lang po, wait lang. Ay, do-double check lang po tayo. So, yun po, 28-5 ang lumabas po sa lungsod ng Angeles. Wala po tayong nakuha. Hindi po siya naglagay ng degla na naipalabas po. Wala po siya nagpalabas, hindi po siya nagpalabas na. So, muli po, lilima lang po yan, 7, 26, 35, 9, 29. Diyan po sa lungsod ng Angeles. Magandang tanghali po. Mayap a ugtu po kekayu ngan, Ma'am Florencia Kayanan, sa mga kababayan po natin dito sa Pampanga. So, naglabas po ng degla, 20, 1, 22. Yes po, every 4 days. At yung 9 na numero ni Raymond Beninsig, yet at least may mga kumuha po ng ideya dyan. 923 na 1 point. So, 1 point talaga. <laughs> Disgrasya. So, sayang. 1 point talaga.
Na 1 point po tayo. So ngayon pong hapon, pag-uusapan po natin yung may mga posibilidad na lumabas ngayong hapon. Base po kasi sa data natin, ang numero 33, ito po yung nakapatern ng 2 days. Ito po, 31, 32. So sabi natin, hapon yan o kaya sa gabi. So expected po yan ngayong hapon. So, ano kaya maganda? Gabi talaga eh, no? At ang susunod naman po ay ang numero 23, which is ito po yung nakapatern ng 3 days. Ito po, 24, 24, 25, 24. At si 25 din po, pasok. So, hindi pala natin naisama dito si 25. So, isasama po natin si 25. Every 3 days, 25, 25. At ang susunod po ay ang numero 24, 24, every 3 days. 24, 24. Maganda po ang pattern. Ngayon. At susunod naman po ay numero 23. Kada 4 days. Ito po siya, 25, 24, 23. 25. Medyo pasalize po si numero 25. So, titingnan po natin yan. Ang titingnan po natin ngayong araw, kung ano po ang kakayahang ilabas ni 22. Ngayon po, dito po tayo babase ngayon. Ang numero 22. At syempre, ganun na rin si 9. Ngayon, ang kahalili ng numero 22 ay, basis po sa kanyang history, si 22 po ang kasakasama po niyan ay numero 24. Which is kalalabas lang po nung Huwebes. At kung titingnan naman po natin sa kabilang anggulo, wait lang po. Kung titingnan po natin sa kabilang anggulo, <clears throat> hahanapin po natin si 22.
Wala. So, yun. Ang kahalili po niya ay 25, 24 at 25, which is considered po na naka-pattern. So, nakita po ba? So, nahanap na po natin yung mga kahalili ni 22, 25 at 24. Si 25 po nakadegla yan. Si 24 po nakadegla. So, kung titingnan naman po natin sa kabilang anggulo, so, yun lang po ang nakikita po natin. Ang mga kahalili po na hinahatak po ni 22 ay ang numero 25 at 24, which is nakita nyo naman kung paano po natin yun na ano. Ngayon po, ang 24 po ba ay nakadegla? So pasok po si 24. Yes po, nakadegla po ngayon. At si numero 25. 24 at 25, magandang pandiskarte ngayong araw. At kung kukuha na naman po tayo ng isang ideya, isa pang ideya, ang numero 9. Ano po ang kahalili ng numero 9 na kasakasama niya? Which is, wala tayong nakadeglang 39. Yes po. Ang hatak-hatak po ni 9 kapag lumalabas po yan ay ang numero 25, 24 at 39. Ngayon po, titingnan po natin sa kabilang anggulo kung tayo po ay nagkakamali. Ang hatak-hatak ni 9. 9. So titingnan po, yes po. Kasakasama yan, 3 days gap. Pasok si 39. So hindi po yan nag-iiwanan. Ngayon, titingin po tayo sa kabilang anggulo.
Ganun din po, 3 days gap, 39, di talaga naghihiwalay. Titingnan naman po na tayo sa kabilang anggulo. Lagi po, kapag lumabas po kasi si 9, yung hatak-hatak po niya ay siyang inilalabas niya. So, ganun din po dito. Nauna lang po si 39, pero inilabas niya si 9. Magkakasama po yan. So, talagang para silang friends. Hindi po silang naghihiwalay, kagaya po niyan. 9-9, oh, 39. So, close friend po talaga niya si 39. <laughs> Nakuha po ba? So, hindi po yung kalokohan ha. Nakita naman po natin. Nakita naman po natin kung paano po natin ina-analyze yung mga kahalili ni 39, which is inilabas na yan yung Lunes. So, kung titingnan natin, ay may pag-asa pa ba siya lumabas? Yun nga po yung malaking question eh. <laughs> Andit, inilabas niya. Dito pala nakita na natin resulta. Lumabas si 39. Ang hatak-hatak po ni 39 talaga ay 9. So talagang hindi po sila nag-iiwanan. Para silang 39 and friends ang tawag po dyan. <laughs> So dahil lumabas na yung 9, ano kaya magandang diskarte po natin? Sumada po, 18, 27. So nakuha po ba? So highly priority po natin ngayong araw, 23, 24, 18 at 27. Titingnan po natin sa kabilang anggulo. Bakit ko nasabi yan? So dito pa lang po, meron na pong build up, 9. So kasama niya si 28. Dito naman po sa kabilang anggulo, ang maghanap ng clue ay siyang pinakamahirap. Wala, hindi niya kasama dito. So other ball to, sa kabilang bola to. So, mahirap, mahirap talaga, nahirapan yung inyong lingkod. <laughs> Mahirap pong hanapin yung kapartner. So kung meron po kayo napupusuan sa mga degla po natin, kagaya po ngayon, naglabas po siya ng degla every 4 days. 25, 24, tama ba tayo? Ito po, 25, 24.
Ito, ayan, ayan. <laughs> Ito po pala siya. Noon na nagkakamali na naman tayo. Ito po pala. Alam pa, sure po tayo na 22 talaga ito eh. Ito, 21, 20, 22. 20, 21, 22. So, naglabas po siya ng 22. At ang highly priority po natin ngayong hapon. Ano ba yan? Nakalimutan ko tuloy. Sa ano nga, ano, ito po nga pala yung ano, yung kasama ni Ben. <laughs> Iniisip ko po kung anong magandang halili, ay 24 pala. Eh, kasama po niya yan, 24. At tama ba? Yes po, tama po tayo, 24 po nga ano yan. Kaya highly recommended po yung 24 natin. Yes po, 24. Pasok po. 24 po yung highly recommended po natin ngayong hapon kasi nga po ito po yung hali-halili po niya si numero 22. Kapag lumabas po si 22, ang kasakasama po niya ay 24. So, 24 at 25. Yes po, 24 at 25, yan po ang kahalili niya na kasakasama po talaga niya. Diskarte po yun, magandang pandiskarte. Kung halimbawa, ngayong hapon po, ang target po natin ay ang numero 33. Ito po, 31, 32, 33. Kung ang target po natin ay 33, maganda pong ihalili ang 33, 24, 33, 25. Yes po. Pangalawang option naman po, dahil nandito po si 9, which is naipaliwanag ko na po, kapag ka lumabas si 39, ang dala-dala niya, ang bit-bit, bit-bit niya ay ang numero 9, which is inilabas na niya. So, titingnan po natin kung may continuation pa. Pero dahil walang continuation, ang sumada po ng 9 ay 18 at 27. So, ang dalawang yan, Ay maganda pong pang diskarte din. Yet at least ang pinaka-favorite ko lang po dyan ay ang numero 18. So wala pong nakadegla na 18. Ganon din si 27. So ito lamang po yung maipapayo po natin. Diskarte 33, diskarte 24, at 25. Sa 25 po, hindi po yung nakadegla. Pero maganda po siyang pandiskarte. So muli po, marami po salamat sa panonood. Wala na po ba tayong katanungan? Florencia Kayanan, mayap a ugtu po from Porac. Magandang tanghali po. Annabel Baguarin, nag-PM po ako sa inyo. Hindi po tayo tumatanong ng ganyan. Wala po tayong specialty na binibigay sa mga manonood. Pilar Benito, magandang umaga po. To the Moon, bawal yan ah. Saan ba pwede i-report to? Nasa sa inyo po yan kung kayo po ay magre-report. At kung meron po kayong request na i-take down po yung ating mga video, susunod po tayo kung tayo po ipagbabawal ng gobyerno. Nasa sa inyo po yan. Ang mission po natin, ang content po kasi namin ay numbers. So, hindi po kami nagpo-promote ng sugal. Ang mission po namin ay kunin po yung mga kababayan po namin. Ang mission po namin ay kunin po yung mga numero para ipamahagi po sa aming mga kababayan para magkaroon po sila ng ideya. Ganito, makinig po kayo, To the Moon. Nag-comment po kasi si To the Moon, bawal na yan ah. Saan kaya pwede i-report to? Ganito po yung, makinig po kayo. Ang pinagbabawal po ng gobyerno ngayon ay ang online gaming. So sa tingin niyo po ba, nakikita niyo po ba na ito po ba ay online? So kung titingnan po natin ito, kung ito po ay online gaming, titigil na po tayo. Hindi po ito online gaming. Meron din po tayo dito ng 4-digit, Easy 2 at Swertres. Ito po ay covered ng PCSO. Nagbibigay lang po tayo ng ideya. Yet at least, Inaano po natin sa ating sarili na ang ating mga binabanggit na mga numero ay wala pong kakayahan na lumabas. Ito po'y haka haka lang at kuro kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po'y lalabas pagkat ang mga binabanggit po namin mga numero ay hango po sa ligaho at ito pong mga nilabas po natin na ihayag po natin sa PCSO Lotto Outlet. Ito po'y mga sample lamang. So ito po'y unremarkable, tsaka nasa sa inyo po yan kung kayo po ay susunod. Nagbibigay lang po tayo ng ideya. So sana po na napaliwanagan po kayo. Ang mga pinagbabawal po ng gobyerno ngayon ay mga online gaming. Scatter po ba to? Pakitingnan nyo, duling ka ba? Scatter ba yan? So yan po ang mga pinagbabawal ng gobyerno. Kasi nga po, kapag ka nag-transfer po kayo ng pera sa kanilang bank account, at kapag malaki na ang inyong panalo, hindi nyo po ito maika-cash out. Bago po kayo mag-comment, obserbahin nyo po muna kung ano po yung mga pinagbabawal. So kung magre-request po ang ating gobyerno na i-take down po ang ating YouTube channel, susunod po tayo kung sa tingin nyo po ito po ay bawal. Tayo po ay nagbibigay lamang ng ideya para makatulong po sa ating mga kababayan. At unas po sa lahat, hindi po ito online. Subukan mong tumaya dyan. Tapos i-claim mo, tumaya ka sa online. I-claim mo sa mga lotto outlet, tatanungin ka ng teller, asa yung ticket mo. Pakiano naman po yung mga comment po nila bago po kayo mag-comment. Ang mga pinagbabawal po ngayon, covered po ng PAGCOR. Ito po ay covered ng PCSO. So kung may problema po kayo, pwede kayo pumunta sa barangay, mag-file po kayo. So hindi lang po akong gumagawa nito, napakarami. Kung iestamahin, nasa 5,000 pong mga content creator dito sa Pilipinas ang gumagawa po nito. So hilang po ako. Huwag po ako ang puntuhin ninyo kasi nga inggit ka lang kasi alam na alam naman po natin na nanganga-paste ka. Siguro content creator ka rin na kumukuha ng mga ideya, nagnanakaw ng ideya ng ibang content creator para meron kang mai-post sa iyong Facebook, YouTube channel.
Gugutom na ako, sumakit tuloy yung ulo ko. So muli po, marami po salamat sa panonood. Wala po, hindi, ang nakikita nyo po, ito po ay wala po ako nakikitang bawal. Yet at least umalis na po tayo sa Facebook kasi nga po si Facebook, prolong po siya sa mga manonood na minor. So dito po, dito pa lang, pagpasok nyo pa lang sa ating channel, yes po, channel, sa ating YouTube channel, meron na po tayong description doon. So doon pa lang may puntos na tayo. At kung tayo man po ay didemanda, meron po tayong malaking advantage doon regarding kung kukuha tayo ng abogado. At yung tsaka nakaset po ang video ko na it is not made for kids. So, bawal po manood yung mga bata dito. Kuha po ba? Sana po napaliwanagan po kayo bago po kayo mag-comment. So muli po, marami po salamat sa panonood. September 10, Pampanga Angeles, 4 digit, Swertres at Easy 2. Adyor, adyor.